Madilim man.
Ayun, ah, ano, ba- baliktad ang ulo ko yan, oh, baliktad oh.
Di dyan to tapos.
Ba- Baliktad ang ulo ko, ano, mga, mga katro, ano, mga katropa, baliktad ang ulo ko. Andito si Miss Miss Jenny, ah, hindi ko nakita. Iyan, si Miss Miss Jenny, tapos ito si Manager Ladisa. Yan, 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 yan. Tap, tapos ako ito.
Yung maliit.
Mm. Ayan, oh. Ano, ah, ma- mga katropa, maraming salamat ha. Thank you. At na-miss ko, si- ay, na-miss. Na-meet ko siya, na-meet namin si Miss Miss Jenny, siya, founder natin na sa Tropang Gala Family. Maraming salamat na ano, ah, na-meet namin siya. Matagal ko nang pinaplano ito, nung since makilala ko ni Miss Miss Jenny, magkakilala kami sa kabilang live at isinali niya ako sa Tropang Gala. Ayun, ah, si Manager Ledisa. Huwag kang Manager Ledisa muna tumawa ha. Tapos ano,
<laughs> Talaga ko yung singgo.
tapos ano, ah, ang ganda talaga, ang ganda ni Miss Miss Jenny talaga, mga katropa.
Oh, hindi ka makapokus dyan. Oh, oh.
Madali.
Tapos yung ah, anak niya, yon si, ano, si Pia, yon, ah, napakabait na anak niya, no, Miss Miss Jenny.
Pia.
Ah, maraming salamat, ah, ano ha, ah, katropa, na na-meet ko yung founder natin.
Ang cute mo dyan, Quiz.
Oo.
Tapos ano, ah,
Sana all cute.
naka, palagi ako nakaganyan mga katropa, oh. Kasi natutulala nga ako kay Miss Miss Jenny. So, dahil sa ganyan, ganda niya talaga. Oh. Maraming salamat ha. Thank you ah, mga katropa. Mama Gigi, Tita Mines, ah, Mami B A. Bass, yon.
Meron pa iba. Banggitin mo na lahat.
Tapos si Ate Silit, Ate Matit, yon. Ah, Jeans and Vlog, Ate Matit, Tatsuki,
Tatsuki. Yung mga boys natin.
Oh, si Sis Loli.
Reggie, tapos may Pure Love, at iba pa. Ang dami, ang daming mga katropa natin. Thank you. Na-meet ko yung founder natin. Uh, I'm so blessed ngayon. Uh, siguro magkakaroon na ako nitong magkakaroon ako ditong uh, deposito ng iBag na hindi ako makakatulog dahil nakita ko si Miss Miss Jenny.
Gabi.
Oo. Maraming salamat ha. Thank you, thank you.
<laughs> Side view siya, B F F.